Hello guys! Ayan na, start na ng vlog! Oh my gosh! Say hi to my vlog! <laughs> Guys, nandito kami sa steamships. Oh my God, my hair. Super messy. Oh, diba? Ang taray.
Kinakalaban mo ba si ano?
Wali! Ano lang to? Ano lang, happy-happy lang. Ang tawag dito, nandito kami sa steamships. Magpapakasosyal ang lola nyo. So, tingnan natin ang mga menu kung kaya ng budget. Happy hour! Okay, so yan po ang mga menu nila at prices. <laughs>
Edited ba yan?
Alright guys, meron akong guest for tonight sa aking vlog.
Baka hindi man i-edit mo yan, ah.
Ay, ang aking bibi! Si Mark! Hello! Say hello ka naman, babe.
Hello.
And si Tess! O, diba? Nabudol ko sila na <laughs> dalawa. Okay, meron lang akong tanong. Mahirap o masarap sa Canada?
Hmm. Pwede both.
<laughs> Yeah, for me too.
Hindi, hindi actually sa part ko parang hindi naman ako nahirapan, pero masarap, maraming sarap.
<laughs>
Mahirap. Kasi single. Mahirap kasi kailangan mo maging masipag talaga in order for you to survive.
Yeah,
<tsk> Wag maging maarte, 'di ba nga sabi nga nila kasi, all of us started from the scratch, 'di ba?
true.
Before we landed our desired job actually.
Parang Miss Universe siya, be.
<laughs>
Yes, what's right ka ba yan?
Oo, grabe. Alam mo, seriousness ang kanyang sagot.
Hindi. Oo, naging serious.
Oo, in fairness. So, I like it.
Pero yun nga, pero masarap kasi nga, compare dun sa experience ko sa Middle East, and I think parang mas naging okey yung ano ko, experience ko dito.
Yeah, true.
Yeah, at mas free tapos okey environment.
Mas free? Yes, for sure.
As long as nasa ano ka, nasa right, surrounded by right people.
Oh, true. That's so true.
Oo, cut mo na, ituloy mo. <laughs>
Huwag mo ako interviewin kasi ano, hindi ako mahilig sa mga magsalita.
Ano? Hindi, basta masarap, mahirap.
Pareho din.
<laughs>
Naki-ano. Tumingin ka talaga sa camera eh, no?
<laughs>
Ah, doon tayo sa mahirap.
Oh, yeah.
Mahirap kasi syempre, mga temporary pa tayo dito, di ba?
True.
Wala pa tayong residency na hinahawakan, ganyan-ganyan. Parang sa ano lang din yan, nung nag-Middle East ako. Parang, alam mo yung wala kang nahanap na employer para mag-sponsor ng work visa mo, ng residency mo.
Oh, true.
So, hanggat visitor visa ka, wala kang mapapala.
Hindi ba nare-resident sa ano, sa Middle East?
Na, tinatawag nilang residence in a way dahil employer mag-sponsor sa'yo para makapag-stay ka sa Middle East, sa Dubai.
So parang resident lang as in, kasi dahil
Temporary.
Connected.
nakatira ka lang doon dahil sa work, ganon.
Parang gano'n, oo.
Ah, okay.
Pero wala kang residence pag wala kang employer, kumbaga. So, pag nag-resign ka, cut din yung residential mo doon.
Wala ka na, wala ka ng status. So paano ganon?
Unless kung makakuha ka agad ng trabaho, then a new employer naman yung ano.
So pag ganon, uwi ka ng Pinas, ganon?
Hindi necessary kasi pwede mo naman mag-apply ng resort visa, ganyan. Like A to A lang.
Hmm.
Pero exit lang sa nearest airport like Oman o kaya Doha and then come back. Pero depende kasi nagbabago yung regulations ngayon eh.
Okay. So mas happy ka dito?
Masaya ba dito?
Oh, masaya ba?
For long-term goal siguro yes.
Ooh, true.
Yan, ganyan, ganyan ang mga ano, 'di ba?
Yan naman na, yun naman mga sagot ng ano, long-term goals.
If long term, oh, di ba?
O, di ba, Tara?
Pagkasama mo daw to, ayan, masaya.
Oh.
<laughs>
<laughs> Oh yes, true. Pagkasama ko kayong tatlo, I'm happy. Oh.
Ganun lang yun. Masaya naman kasi parang mas malawak yung freedom mo sa Canada. I-compare mo sa ano. Although na-miss ko yung Middle East. Yan, ganyan lang.
Na-miss mo yung Middle East, the fact na yung luxurious at saka lahat ng, hindi naman luxurious, pero yung walang-wala kasi yung ano, walang-wala yung tawag dito, lifestyle na meron kang pwedeng gawin sa Middle East compare dito sa Canada kasi nga, of course, dito sa Canada is ano, yeah.
Oh yeah. Depende sa pagkayod mo eh, 'di ba? Yung luxury ng life mo, depende sa pagkayod mo dito sa Canada. So kung masipag ka, makaka-avail ka ng mga kagustuhan mo sa life.
Tama.
Parang ganon, 'di ba? Ayun. <gasps> Okay, thank you so much, friendships.
You're welcome. Thank you.
<laughs> Sana may natutunan sila, 'di ba? Oh.
<laughs> Ganun lang din.
Hello, viewers. Mag-like naman kayo. <laughs>
Parang awa niyo na.
Like and subscribe to Jovz Gaslim Beltran. Ay!
Yeah, Galsim.
Galsim Beltran.
<laughs>
Ayan,
Beltran Galsim.
Beltran Galsim.
<laughs>
Yeah. <laughs> Bali-baliktad para sila magsasubscribe, eh.
bumaliktad.
2,000 years later.
Ano na ako kasi kanina pa ako busog.
So, this is our, actually, ano ba to? Entree natin to. <laughs> Or starter pala.
Ayan.
Starter. For starter, ito ang aming pepperoni pizza. O, diba? Halata mo mga Pinoy, gusto heavy agad. <laughs> Wala man lang tissue, wala man lang plate.
Ay.
Masarap siya kasi may spicy spicy sauce.
Ginamit mo pa yung ano mo, straw. <laughs>
Diba?
Hindi niya may mojito daw tinanggalan ng ano.
Nahiya ako.
Ay,
Hindi lang yan, marami.
Ang dami.
Ay, saan ba?
Ayan po.
Ayan pa.
ayun po
Tinanggal niya po kasi yung mga
Ayan, ang dami.
yung mojito niya.
dahon kasi
Tinanggalan ng ang isa sa mga ingredients ng mojito tinanggal.
lasang, napakadami naman kasi, lasang dahon na daw talaga siya. <laughs> At eto ang aming naubos na pizza na nahuli ang aming mga
Naubos.
Kubyertos.
kubyertos at platito, 'di ba? Ay, nako. So here's our 7 ounce center cut sirloin.
Sabi pa naman sa akin, Narly, kain ka dyan ng mashed potato tsaka pork bacon. <laughs>
Ano?
So, ano masasabi mo? Okay, unang subo. Is it yummy? The mash? Oh, yummy ang mash.
Mashed potato is good. Pero kung may gravy ito, okay sana.
Oo nga, parang dry, no? Okay, dahil dyan kakain na din.
Go. Go. Diba?
Nice.
O, diba?
Alam mo yung may sinasalin pa siya. Oh, social. Alam mo yung nandito pa siya, may sukatan. Tapos ilalagay siya dyan.
Yes. O, diba?
O, diba? Social. Ngayon ko lang nakita.
Ay na, ano?
So guys, second part na kami ng chikahan namin. O, dahil nabusog ka, ano masasabi nyo?
Sarap.
Sarap.
Lasing na ako.
Lasing ka.
<laughs> Joke lang.
Uy, naubos mo na eh. 8 ounce. Ah, 9 ounce.
No, no.
Oo. Sabagay.
Minsan nga isang bote.
Ay, wow, sabagay. Namimiss ko din maglasing.
<laughs> Ano sa bahay niyo?
Minsan nga maglasing tayo. Sa bahay lang. Diba?
Patikim nga ng sangria mo, te.
Ah.
Hindi naman to naglalasing si Akla.
Hindi ka naglalasing?
Sakto lang.
Ano, medical assistant dito.
O, eto, may mga sentiment pa kami dito pala. Eto guys, pinag-usapan namin ngayon yung seryoso, seryoso usapan to eh, di ba?
Yung mental health, mental pala.
Life ano to? Life threatening ba to? <laughs>
Mental talaga siya.
Mental ano siya, mental health. So yun nga dito sa ano, sa Canada. Hindi siya, ang sabi nila libre, 'di ba, medical, 'di ba?
Kapag libreng healthcare.
Libre ang healthcare.
Oo.
But
Pero in case of emergency or something happened to you, unless na hindi pa life-threatening ang nagaganap,
You have to queue hours and hours.
yeah.
hindi ka papansinin sa emergency.
Parang yung anak ni Dan.
Ah, bakit?
Sumakit ang tiyan.
Okay.
Tapos, sumakit ang tiyan niya, tapos dinala niya sa ospital. Gumaling na lahat-lahat, hindi para na-attend.
Hindi pa na-attend.
Yeah.
Yun nga.
So, ganun siya. Parang siguro dahil libre. Yeah. So, dahil libre, ganun siya. Mahirap. Oh, yun nga.
Yeah. Yun lang ang ano dito.
Cons.
Cons niya. So guys, magsi-CR kami. Sasakay pa kami ng elevator para mag-CR. Social. <laughs> Para makapag-washroom lang, o diba? Okay, we're done na po sa pagkasosyal. Nabusog kami. Nabusog kayo?
Back to pobre po.
Ah! <laughs> Back to pobre na po kami. Wala na po kami pera. Mga datungs namin naubos na.
Instead na Starbucks, sa Teams na lang kami.
Yeah. <laughs>
Ay, oo nga pala.
Ano? Ano?
Kung bukas pa si Starbucks pala dito sa Double.
Ah! Ay, gusto niya dire-diretso yung pagkasosyal. <laughs>
Hindi, naalala ko si ano, akala ko sarado na yung Starbucks dyan sa ano, sa Double.
May ano ka ba? Doon sa may ano, sa may...
Ang ganda ng view dito pag hapon.
Pwede na ngayon, so baka lang sila ang
Okay, so sa next, saan tayo? Diyan, no? Diyan po kami sa susunod magpapakasosyal.
Magpasosyal muna kami sa
Sa The Q ba ang tawag dyan?
the Q.
The Q.
Q at the Empress. Q.
Ay, parang pang queen.
Yeah.
Q. Oh my gosh.
Queen. Pero baka bukas yung
Look at that view.
mo nga ako. Kunwari ano, tumingin sa...
Ito sa ano.
Napatingin lang yung ganon.
Napatingin lang.
Dito, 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 halika.
<laughs>
Bakit may ganyan?
Guys, look at that. And super nice. Sarap din pala maglakad dito sa hapon.
Ay, ano, wag ano, ano ka, ano ka.
Ano ba? Tumak ano? <laughs>
Kasi nakakuba ka eh.
Dali!
Wait lang, ay natin ito.